Minsan nang tinaguriang worst airport in the world, makailang beses na bang nagkaaberya sa Ninoy Aquino International Airport at sa mga terminal nito? Ang pagkakaroon ng pothole nito at kailangan ng agarang pagkumpuni ay isa lamang sa mahabang listahan na kung saan umani ng pagbabatikos sa mga pamunuan nito at pagkayamot ng mga pasaherong apektado ng mga ganitong aberya. Humingi na ng paumanhin at pasensya si M I A General Manager Ed Monreal sa nasabing aberya at sinabi nitong importante para sa kanila ang kapakanan ng mga pasahero kaya kinailangan nilang ayusin kaagad ang nasabing pothole. Sa umpisa ng taong two thousand seventeen, kung saan dagsa ang mga taong parating at palabas ng bansa dahil sa holiday, doon naman sumaktong magkaaberya ang computer system ng P O E A sa Terminal three. Hindi itong unang pagkakataon na nagkaroon ng aberya sa Runway six ng N A I A. Noong nakaraang taon rin, pansamantalang dinivert sa Clark International Airport ang ilan sa mga flight dahil kinailangan nila itong ayusin. Inako ni dating Transportation Secretary Art Tugade ang nasabing aberya. Noong two thousand fourteen naman, dahil sa aberya ng radar system nito, mahigit thirty minutos na antala ang mga flight ng tatlong terminal. Madalas sa mga aberyang ito ay makukonsiderang system error. Ngunit ang pinakamabigat na na-experience ngayon ng mga pasahero ay ang kaukulan ng personnel sa immigration counter. Paano kaya natin masusolusyonan ang mga ganitong problema? Para sa Alam Ba News, R H forty-nine, Rita Salonga, naglilingkod sa pagbabalita.